Biglang naglaho ang tapang netong si Bato de la Rosa. Kamakailan po ay naandun daw siya sa Cebu sa isang simbahan para para humingi ng advice sa kanyang spiritual advisor na noon lang niya daw nakita. <laughs> Biglang nagkaroon ng spiritual advisor etong si Bato. At meron pa siyang hawak na isang imahe, ano ho, na tila ba napaka, napaka uh, relihiyoso na itong isang ito. Matindi ang kapit mo ngayon, pero huli na ang lahat. Kasi sana ng mga panahon na pagnilay-nilay nyo na po na hindi maganda yung iniuutos sa'yo ni Digong na pumatay. Hmm. Kawawa yung mga biktima. Tapos ngayon, lalapit ka sa mga spiritual advisor. Dati ang sinasabi na itong si um, Bato de la Rosa ay, go ahead, make my day, Mister Trillanes. Ngalngal daw ng ngalngal si Mister Trillanes, si Senator Trillanes. Yan, go ahead, kahit isama o sumama ka pa daw na mag-serve ng warrant of arrest. Siya daw mismo ang, kahit si Trillanes, Senator Trillanes daw mismo ang magposa sa kanya. <laughs> Hindi po nagpapakita sa Senado itong si Bato de la Rosa dahil nga ang, ang inaakala, ang sinasabi ng mga kababayan natin, mukhang plano na talagang magtago na itong isang ito. Naalala ko yung sinabi niya dati na kawawa daw yung kanyang mga apo at magiging lolo-less yung mga apo nga niya. Uh, sabay ng pagkawala niya or pagliban niya sa Senado, abay nilalakad din daw eto, netong si Bato de la Rosa ang paghingi ng uh, or humihingi ng saklolo, saklolo etong isang ito sa Supreme Court. Oh. Akala ko ba hindi kayo naniniwala na merong warrant of arrest? Bakit sa ngayon ay humihingi na kayo ng T R O to stop the implementation nga daw of the arrest? Ulitin ko lang, akala ko ba hindi totoo etong arrest warrant na ito? Di ba yung mga D D S vloggers ay binanatan pa si Ombudsman Boying Remulla dahil nga fake news daw yung sinasabi niya na may warrant of arrest na etong si Bato de la Rosa. Anong nangyari? Abay kumakapit sa spiritual advisor at sa Supreme Court ngayon etong si Bato. Akala ko ba matapang ka, sabi ni former Senator uh, Leila de Lima, be man enough to face your charges. Yan ang dapat. Oh. Ngayon, sino ang iiyak? Sino ang mga totoong iyakin? Kayo.